That was hot. That's some Freddie Mercury shit, dude.
Mula noong taon ng 2000 ay naging parte sila ng ating buhay hanggang mangyari nga ang nakakalungkot na pagkawala ni Chester Bennington na nauwi nga sa pagkawala din ng Linkin Park magmula pa noong 2017 at ngayon nga taon ng 2024 ay muli silang nagbalik na kasama ang bago nilang bokalista. Halika at alamin natin ang kanilang kwento. Linkin Park is back. Yes mga idol, matapos ang 7 taong pagkawala sa eksena ng banda dahil sa pagpanaw ni Chester Bennington ay nagbalik nga ang Linkin Park kasama ang bago nilang babaeng bokalista na si Emily Armstrong. Isang napakatalinong hakbang mula sa banda dahil ang kumuha ng bagong bokalista na lalaki na magpupuno ng pagkukulang sa pagkawala ng isang Chester Bennington ay isang suntok sa buwan at siguradong mauuwi lang sa pagkukumpara at paghahati-hati ng opinyon ng kanilang mga fans dahil wala naman talagang pwedeng pumalit at pumantay sa nag-iisang Chester. Pero kung napanood nyo na ang patikim na pagtatanghal ng Linkin Park na kasama ang bago nilang bokalista,
I wanna heal, I wanna feel, crawling in my skin. I wanna be pushed aside, so let me go. I become so numb, everything you say to me.
eh siguradong katulad ko ay masasabi nyo rin na ipinanganak ng muli ang banda na iba man ang kanilang imahe sa ibabaw ng stage ay mararamdaman mo naman ang parehas na energy sa boses at performance ng kanilang bago at pumanaw na bokalista. Masasabi nating may kakayahan talaga silang ipagpatuloy ang ligasiya ng kanilang banda nang hindi dadaan sa pambabatikos ng iba na maiiwasan nila ang pagkukumpara dahil ang style ni Emily sa pagkanta ay nagkataon lang talagang bagay na bagay sa mga kanta ng Linkin Park nang hindi niya kailangang gayahin ang style ni Chester Bennington. Maririnig mo pa rin ang spirit ng kanilang mga kanta sa boses ni Emily. Kaya bukod sa astig nila mga bagong kanta, eh siguradong mae-enjoy pa rin ng mga fans kahit i-perform ng banda yung mga luma nilang sumikat na mga awitin na sobrang tumatak at minahal talaga ng masa. Pero yun nga lang, sa kabila ng matinding hype ng kanilang pagbabalik ay nagsilabasa naman ang kontrobersya laban sa kanilang bagong bokalista na miyembro umano ito ng isang kulto at idinadawit pa ang pangalan nito sa isang kriminal. Halika at kilalanin natin ang bagong mukha ng Linkin Park na si Emily Armstrong. Alamin din natin ang mga nangyari sa banda mula noong pumanaw si Chester Bennington. Ano ang nangyari sa kanila at paanong nabuo ang plano sa kanilang pagbabalik ngayong 2024. Pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kitang mag-subscribe at i-like na rin ang videong ito bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat mga idol!
Welcome to Aklat PH.
Ang Linkin Park ay nabuo noong 1996 na agad ay naghari sa mainstream sa kanilang debut album pa lang na Hybrid Theory noong taon ng 2000. Binubuo sila ni Chester Bennington sa vocals, Rob Bourdon sa drums, Brad Delson sa guitars, Johan sa turntables, samples at synthesizers, Dave Farrell sa bass at si Mike Shinoda sa rhythm guitars, keyboards at co-lead vocals. Nakabuo sila ng 7 mga albums. Ang Hybrid Theory noong October 24, 2000 na nag-number 2 sa Billboard 200 at bumenta ng mahigit sa 12 milyong kopya sa US na agad ay na-certified bilang diamond album. Bumenta ito ng mahigit sa 32 milyong kopya sa buong mundo. Ang pangalawang album ay ang Meteora noong March 25, 2003 na nag-number 1 na sa Billboard 200 at sa napakaraming mga bansa. Bumenta naman ito ng 8 milyong kopya sa US at mahigit sa 16 na milyong kopya sa buong mundo. Ang pangatlong Minutes to Midnight naman noong May 14, 2007 ay muling nanatili sa number 1 ng Billboard 200 at bumenta ng mahigit sa 5 milyong kopya sa US. Makikita pa rin sa itaas ng Billboard 200 ang iba pa nilang mga album na A Thousand Suns noong September 13, 2010, Living Things noong June 20, 2012, The Hunting Party noong June 17, 2014 at One More Light noong May 19, 2017. Pero dahil na rin sa paghina ng genre nu metal mula sa pagpasok ng 2010 ay hindi na nakuha pa ng mga album na ito ang tagumpay na katulad ng mga nauna nilang nai-release na sa hindi pa inaasahan ay masusundan na din yun ng pagkitil ni Chester Bennington sa kanyang sariling buhay noong July 20, 2017 na nagbigay ng matinding kalungkutan sa mga nagmamahal sa kanilang banda at ganoon na din sa buong industriya ng musika. Nagbigay ng tribute ang napakaraming sikat na personalidad at mga banda na isa nga sa mga ito ay ang sarili nating ate na Slapshock.
Rest in peace, Chester Bennington. Isa sa mga inspirasyon ng Slapshock.
Nagbigay din ng nakakaiyak at nakakakilabot na tribute ang kanyang sariling banda na ginanap sa Hollywood Bowl, kung saan ay isa nga sa mga naging highlight nito yung nasa stage lang ang kanyang mga kabanda na tinutugtog lang ang kantang Numb habang nasa dilim at nakatutok naman ang spotlight sa pwestong dapat ay andon si Chester. Nabalot ng kalungkutan ang buong venue na dahil nga andon ang katotohanan na wala na si Chester ay mga fans na lang ang kumanta ng buong puso.
Isang napakalungkot na panahon yon para sa mga fans, mga kaibigan, pamilya at sa kanyang banda na naiwan sa sitwasyon na tila ba wala ng patutunguhan.
We felt like we were, 7 years ago, we were launching a record, we were just getting started with that, and everything came to a halt. And it felt like it got taken away. Like it felt like we had a thing that we were really happy with and proud of, and it was gone.
Kasama nilang nag-perform nung gabi na yon ang mga bandang Blink-182, No Doubt, Korn, Avenged Sevenfold, Bring Me The Horizon, System of a Down at iba pa nilang mga kaibigan na banda. Naging emotional ang gabi na yon, lalo na noong magbow na ang banda sa huling parte ng show na para sa mga fans na nanonood ay tila ba nagpapaalam na din sila sa minahal nilang banda na malaki na din ang tsansa na hindi na nila makikita pang muli sa stage. At tulad nga ng inaasahan, ay nasundan na yon ng matagal na hiatus ng banda at kahit marami ang nagbigay ng suhestyon kay Mike Shinoda ng mga paraan para maipagpatuloy ng banda ang pagtutur, ay mariin naman itong tinutulan ni Mike dahil para sa kanya ay napakahilarious kung gagamit sila ng hologram na katulad ng ginamit ng management ni na Michael Jackson, Tupac at Whitney Houston. Lalong-lalo nang ayaw nito yung idea na kukuha sila ng bagong bokalista sa pamamagitan ng pagsasagawa ng contest. Kaya lumipas ang mahabang panahon na halos nawala na tayo ng balita sa Linkin Park hanggang nilinaw ni Mike noong January 18, 2018 sa isang komento na hindi umano nawawala ang kagustuhan niyang ipagpatuloy ang banda at ganun din umano ang nararamdaman ng kanyang mga kabanda. Pero sa interview nito sa Vulture noong March 29, 2018, eh sinabi nitong hindi niya din alam kung ano na ang mangyayari sa future ng kanilang banda.
I'm unable to say what will happen with the band. There's really just no answer. And it's funny because if I even say anything about the band's future, that becomes the headline, which is stupid because the answer is there is no answer. Fans think they want to know what the future is. Believe me, I want to know what the answer is. But there just isn't one.
Gustong-gusto man kasi nilang ipagpatuloy ang Linkin Park, eh ayaw naman nilang maghanap ng kapalit ni Chester. Kung mangyayari umano na may makita silang bagong bokalista, eh gusto nilang dumating ito ng kusa, yung tipong bahala na ang tadhana at hindi yung tipong pinipilit nilang palitan ang kanilang kaibigan.
Now, it's not my goal to look for a new singer. If it does happen, it has to happen naturally. If we find someone that is a great person and good stylistic fit, I could see trying to do some stuff with somebody. I would never want to feel like we are replacing Chester.
Noong 2019, kahit walang bokalista ay tahimik na nagsama-samang muli ang mga miyembrong sina Mike, Johan, at Dave Farrell para bumuo ng mga bagong kanta. Kalaunan ay sumama sa kanila si Brad Delson pero hindi na nagkaroon pa ng interes ang drummer si Rob Bourdon. Sa parehas na taon ng 2019 ay ipinakilala ng isang kaibigan sa banda si Emily Armstrong, isang napakagaling na bokalista at rhythm guitarist ng bandang Dead Sara na nauwi nga sa pagpapalitan nila ng ideas at umano ay pagsusulat ng mga bagong kanta, kung saan ay dito nga nagsimula ang pagiging magkaibigan ng mga ito. Nasundan yon ng kagustuhan ni Mike na magsulat at mag-produce ng kanta para sa ibang artist. Kaya sa mga panahon na yon ay marami siyang nakausap at nakilalang mga bagong artist at mga producer. At isa nga sa mga ito ay ang multi-instrumentalist, producer at songwriter na si Colin Brittain na nakakuha ng kanyang respeto at paghanga. Noong August 13, 2020 ay nag-release ang Linkin Park ng kantang She Couldn't na nai-record pa nila noong 1999 na kasama pa si Chester, at ibinilang nila ito sa 20th anniversary edition ng kanilang album na Hybrid Theory na nai-release noong October 9, 2020. Noong October 29, 2021 ay nilinaw ni Mike sa isang interview na hindi pa tamang oras para magbalik ang Linkin Park. Nasundan pa yon noong April 2022 na muling nilinaw ni Mike na wala silang plano sa banda that time. Hindi sila gumagawa ng kahit anong may kinalaman sa albums, sa tours o kahit anong bagong kanta. Pagpasok naman ng 2023 ay muling tahimik na nagsimulang magkita si Mike at si Joe at napag-usapan nga ng dalawa kung ano kaya ang mangyayari kung ibabalik nila ang banda, hanggang sa dumating sa punto na parehas nilang ipinagtapat sa isa't isa ang kagustuhan nilang makabalik sa pagtugtog na magkakasama. Nauwi yon sa solidong plano na gumawa muli ng mga bagong kanta, lalo na at kalaunan ay sinalihan silang muli ng dalawa pa nilang kabanda na sina Dave at Brad. Dito na nagkasundo ang apat na subukan muling tumugtog na magkakasama at nag-imbita pa sila ng ibang music artist para sa recordings. Nakasama nga dyan sina Emily at Colin. Noong una ay akala ng mga ito ay side projects lang ang kanilang ginagawa na kasama ang Linkin Park. Pero habang lumalalim nga ang kanilang collaboration ay nagpasya ang Linkin Park na buuin muli ang banda. Kinuha nilang bagong bokalista si Emily dahil sobrang bagay ang boses nito at style ng pagkanta sa mga awitin ng Linkin Park. Kaya din itong bigyan ng buhay ang kanilang mga kanta nang hindi kailangan gayahin si Chester Bennington. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, eh sobrang laki din naman nga ng impluwensya ni Chester sa style ng pagkanta ni Emily. Si Chester ang dahilan kung bakit sinubukan ni Emily ang mas agresibong style ng pagkanta, lalo na ang pag-scream.
When I first listened to Linkin Park, like Hybrid Theory, was like My favorite album. And I was starting bands at the time. I was in a band. And that was the moment where I was like, I want to sing and scream.
Bukod nga kay Emily mga idol, ay kinuha din nila bilang bagong drummer si Colin Brittain dahil matagal nang dumistansya sa kanila ang kanilang original na drummer na si Rob Bourdon. Sa hindi kasi malamang dahilan mga idol, eh mula nga nagkaroon sila ng hiatus noong 2017, eh hindi na ito masyadong nagpapakita sa banda. Samantala, eh hindi na rin naman naitago ng Linkin Park ang kanilang planong pagbabalik dahil noong April 30, 2024, eh lumabas na ang balita sa Billboard Magazine na nakakatanggap umano ng offers ang booking agency ng Linkin Park para umano sa potensyal na reunion at pag-headline ng banda sa mga festivals sa sunod na taon ng 2025. Nakalagay lang doon ay ang mga miyembrong sina Shinoda, Delson, Farrell, Hahn at bago umanong bukalistang babae. Hanggang noong September 5, 2024 nga ay nagsagawa na ng event ang Linkin Park sa Los Angeles, California na tanging mga miyembro lang ng kanilang official fan club na Linkin Park Underground ang pwedeng pumunta. At sa event na yun nga ay inanunsyo ng banda ang kanilang pagbabalik at pagpapakilala sa dalawa nilang bagong miyembro. Naka-livestream mga idol ang naturang event na mapapanood mo sa kanilang YouTube channel kung saan ay official din nilang nirelease at pinerform ang kanilang pinakabago at sobrang astig na single na The Emptiness Machine,
You cut me open just to watch me bleed.
na bahagi naman ng kanilang pinakabagong album na From Zero na nakaplanong i-release ngayong November 15, 2024. Susundan nila yun mga idol ng malawakang tours lalo na sa sunod na taon. Ganun pa man, sa kabila ng excitement at sobrang hype sa pagbabalik ng Linkin Park ay sinabayan naman yun ng paglabas muli ng kontrobersyang kinakasangkutan ng kanilang bagong bokalista. Si Emily Armstrong mga idol ay ipinanganak noong May 6, 1986 sa Los Angeles, California. Nagsimula itong tumugtog ng gitara at sumulat ng kanta sa edad lang na 11 taong gulang. Nahasa nito ang kanyang pagkanta sa edad na 15 na isa nga sa mga iniidolo nito at malaking impluwensya ay si Chester Bennington. Hindi na nito tinapos ang kanyang pag-aaral ng high school dahil buo na ang loob nito na musika na ang gusto niyang tahaking karera. Mula pa umanong matuto siya maggitara ay alam niya na ang gusto niyang maging parte ng isang banda. Sa interview nga nito noong 2012, eh sinabi nitong musika lang ang nagbibigay sa kanya ng motibasyon sa kanyang buhay. Kaya hindi na bago si Emily mga idol sa industriya ng musika dahil 2002 pa lang nakasagsagan ng kasikatan noon ng Linkin Park ay naging bokalista na at rhythm guitarist ito ng bandang Dead Sara na nakapaglabas pa ng 3 albums. Hindi man ganun kasuccessful ang kanyang banda ay napansin naman ng marami ang kakaiba at espesyal na boses ni Emily.
Kinuha at nakapag-perform na ito na kasama ang mga katulad ni Courtney Love, The Offspring at iba pa. Pero napuno naman ng kontrobersya ang pagiging miyembro umano nito ng Church of Scientology na isang bagong religious movement na kasamaang palad ay inilalarawan ng ilang sangay ng gobyerno, international parliamentary bodies at maraming superior court judgments na isa umano itong mapanganib na kulto at manipulative profit-making business na syempre ay wala naman tayo sa lugar para malaman kung totoo ito o hindi. Kasabay din itong lumabas noong September 5, 2024 ang lumang akusasyon kay Emily na sumuporta umano ito sa isang rapist na kapwa miyembro niya sa Scientology na nagngangalang si Danny Masterson. Pero habang ginagawa ko itong video, mga idol, ay sumagot naman si Emily sa pamamagitan ng pagpo-post sa kanyang social media account para ipaliwanag ang kanyang sarili.
I'm new to so many of you, and I wanted to clear the air about something that happened a while back. Several years ago, I was asked to support someone I considered a friend at a court appearance, and went to one early hearing as an observer. Soon after, I realized I shouldn't have. I always try to see the good in people, and I misjudged him. I have never spoken with him since. Unimaginable details emerged, and he was later found guilty. To say it as clearly as possible, I do not condone abuse or violence against women, and I empathize with the victims of these crimes.
Hindi naman nilinaw ni Emily ang kanyang pagiging miyembro ng Church of Scientology, kaya maraming mga fans ng Linkin Park ang bumabatikos dito dahil ang relihiyon umanong ito ay mayroong kakaibang paniniwala sa mga paksa na may kinalaman sa mental health issues na maaaring magkaroon ng epekto sa mga awitin ng Linkin Park na karamihan ay may kinalaman sa ganitong usapan. Ang pinagdadaanang ito ni Emily Armstrong, mga idol, ay katunayan lamang kung gaanong kahirap ang maging bagong bokalista ng isang napakasikat ng banda, lalo na sa panahon natin ngayon na nilalamon na tayo ng social media kung saan ay malaya na ang lahat na makapagbigay ng kani-kanilang opinyon. May mga taong nagbibigay ng buong suporta, pero marami rin ang taong hahanapan ka ng mali at punong-puno ang puso ng panghuhusga. Kaya kahit ano pang isyu ang dumating sa paglabas ng Linkin Park, katulad ko, eh siguradong napakaraming solidong tagahanga ng banda ang sobrang sayang marinig muli ang kanilang mga kanta naging malaking parte ng ating kabataan. Hindi naman siguro kawalan ng respeto sa ating idolong si Chester Bennington kung yayakapin natin ang malaking pagbabago ng banda sa kanyang pagkawala, dahil kahit sigurado na kayang ipagpatuloy ni Emily ang legasiya ng banda, eh sigurado din namang hindi na mawawala pa si Chester sa ating mga alaala.
I only wanted to be part of something.
Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.